Ito po yung tinatawag nilang sadaw na napakapait na dahon at kung ayaw mo ng ampalaya, siguradong hindi mo ito magugustuhan sa sobrang pait. Meron din po tayong inihaw na hito, kanin syempre, at itong kanilang tamarind sauce na merong piniritong sibuyas at mga fried chili. So ganito po nila kainin. Kukunin lang natin yung mga dahon-dahon at ito po ay binlanch lang, as in sinawsaw lang sa kumukulong tubig ng mga 5 seconds. Dahil kapag na-overcook siya, lalo po siyang papait. Hito. Ang bango po ng kanilang ano dito, hito. Sausawan. Siyempre, lagyan natin ng sili. <laughs> Kailangan kasama siya kasi boring pag walang <clears throat> anghang. Grabe, napakapait. Pero ang sarap. Diba? Ito na po ang pinakamapait <laughs> na gulay na alam ko. Paborito ko ang ampalaya, kaya hindi na ako masyadong nanibago nung natikman ko ito dito sa Thailand. At ang taba ng kanilang hito. Ito po talaga yung kombinasyon. Hindi pwedeng ito lang kainin mo or hindi siya inihahalo sa ibang pagkain. Sa ganitong combo lang siya sumasarap. Pwede rin yung mga kanyang talbos. Alam mo yung pait niya, yung hirap na hirap ka sa pait. Pero ang sarap. <laughs> Masarap po yung combo, hindi siya masarap. Pero yung mga kombinasyon niya ang magpapasarap. At marami nga ako nagsabi, meron nito sa atin. At kung may mga puno kayo na ganito, ayan, papakita ko po sa screen. Baka ito nga ho yun. Kasi sabi ng mga nag-comment noon ay parang halamang gamot daw sa atin, hindi kinakain. Ito pong tamarind sauce, maasim na matamis. Na maalat-alat, kaya nakukontra po yung pait niya. Maanghang. Ang sarap ng hito, inihaw nila dito.
Sa atin po ba, marami pa rin hito? Pagkainin mo siya ng siya lang, hindi pwede. <laughs> Masisira dila mo sa pait. Ba? Tuwang-tuwa ang asawa ko sa akin dati, nung first time ko matikman ito, nagustuhan ko agad. <laughs> Kasi nga, I love ampalaya at yung papait, yung gulay namin sa Ilocano. Mahilig ako sa mapait kaya hindi na bago yung ganitong sa akin. <coughs> Anghang. <coughs> Sobra natin sa sili. Ah. At kung may ganito po sa atin, ano naman ang ginagawa? Baka sa ibang lugar, kinakain din, malay natin. Tusok na pala ito. <laughs> Pas muna sa sili, napakaanghang. Boring kasi pag walang sili. <laughs> Hindi masarap pag walang anghang, kaya tiisin mo yung anghang.
Sa side B naman tayo. <laughs> Sarap. Boring talaga pag walang sili. Ganyan po karaming sili ang nakalagay kasi yan talaga yung level ng anghang ng mga Thai. Ganyan po karami. Sarap, grabe. Last subo, konting sili. Wow. So, ayun lang mga kaumami, kung mayroong ganito sa atin, paki-comment naman. Ilalagay ko din sa comment section yung picture niya na mas clear para makita nyo at masubukan yung ganito. Kung meron, mag-comment kayo at ituturo ko sa inyo yung paggawa nitong sauce.